Ang China sa ngayon ay literal nang lumulubog sa lupa. At sa parehong oras, ang China ay binabaha na sa kakaibang level, na kung saan mayroong mga sasakyan at taong tila inaagos na sa ilog, na kung saan inuubos na ang mga pangunahing lungsod. At oo, talagang seryoso kami dito. Ang China ay literal nang nilalamon ng dagat. Kasama na dito ang matinding baha, paglubog ng deep sea underwater sea levels, at karamihan sa mga lungsod nito ay nawawala na at hindi na nakakagulat dahil lumalabas na ito sa balita. Halos kalahati ng mga urban area ng China na binubuo ng twenty-nine percent country population ay lumulubog. At ang sinasabi namin dito ay tungkol sa two hundred seventy million na katao na naninirahan sa mga lumulubog na lugar. Subalit, hindi lang ito basta lumulubog, talagang nilalamon na nito ang sarili. Ang China sa ngayon ay mayroong napakalaking problema sa mga sinkholes na karaniwang lumulunok ng mga tao, sasakyan at talagang kahit ano. Ang mga butas na ito ay nagbubukas na sa mga lungsod at nilalamon nito ng buo ang mga bagay-bagay. Ang mahinang city planning at hindi makatuwirang laki ng mga gusali na binubuo ng China para pahangain ng ibang bahagi ng mundo ay nangangahulugan na ang mga butas ay literal lang bumubukas upang lamunin ang hindi nilayo na naroroon noong una. Makikita mo silang nagbubukas sa mga bangketa, sa mga kalsada, at makakakita ka ng maraming video ng mga ito na nagbubukas sa lahat ng lungsod sa buong China. At sasabihin namin sa iyo na ang problema na ito ay hindi nagiging maayos, subalit mas lalong lumalala pa. Ngayon, alam mo ba kung bakit lumulubog na ang China? Ito ay dahil mas mabilis ang pagkuha nila ng tubig kaysa sa pagpuno ng tubig. At lumalala lamang ito mula sa tagtuyot na patuloy na tumatama sa ilang lugar sa China. Ang laging pagkuha ng tubig ay nagpapababa ng water table at nagiging sanhi ng paglubog ng lupa. At alam mo ba kung ano ang mas matindi pa? Ang China ay kinukuha ang lahat ng tubig sa lupa nito para ito ay lumubog. Subalit sa parehong oras ang China ay polluted na din ang groundwater. Kaya naman sinasabi na eighty to ninety percent nito ay hindi na pwedeng gamitin ng tao. Ngayon, sa ilang mga bagay, nangyayari na din ang paglubog kapag nagbomba ang China ng langis at gumagawa ito ng napakaraming coal mining. At huwag kang maniwala na hininto na nila ang coal mining. Dahil sa katunayan, nagdagdag pa nga sila ng higit pang mga planta kaysa sa alinmang bansa sa buong mundo. At tignan mo na lamang kung ano ang mangyayari kapag ang mining ay masyado nang sumobra. Maghihiganti na dito ang inang kalikasan. Hindi lang basta lumulubog, kinakain na ito ng buo. Lumulubog din ang lupain ng China dahil ang mga lungsod ay masyado ng mabigat. Ang pagkahumaling ng China sa mga skyscraper ay ginagawang masyadong mabigat ang mga gusaling ito. At ang mga lungsod mismo kaya naman lumulubog na lang sila sa lupa. At sa katunayan ng Shanghai ay lumulubog na din ng napakabilis. Ang Guangdong din sa timog ng China na kung saan maraming nakatira ay bumabaha na naman sa kakaibang level. Tignan mo na lang din kung ano ang nangyari sa Zhengzhou sa Central China.
Ayon sa iba, libo-libong tao ang nakitil sa isang tunnel sa kanilang sasakyan kamakailan lamang dahil lamang sa isang simpleng bagyo, na kung saan nagpabaha sa lungsod at ang lugar na ito ay tila hindi handa para sa ganoong katinding ulan. Ito ay literal na nagdulot ng napakatinding pinsala at hindi mabilang na pagkawala ng buhay. At muli ayon sa iba, sa halip na ayusin ang problema, tinanggal daw nila ang mga bulaklak na inilagay ng mga tao sa tunnel at sinusubukang gawing sensor lahat ng balita at arestuin ang mga tao na pinag-uusapan ng mga bagay na ito. Tignan mo na lang din ang kabisera ang Beijing. Hindi dapat magbaha sa lugar na yun. Subalit ang baha doon ay napakatindi, na kung saan sinasabi na ang government sa halip na tulungan ng mga taong sinasabing nahulog sa tubig baha sa lahat ng gumuhong tulay at iba pa, nagtayo sila ng mga literal na sensor bar sa gilid ng mga daan upang hindi makuha na ng mga tao ang pagguho ng tulay. Ayaw nilang ipakita ng mga tao ang pinsala ng baha sa social media. Kapag nag-ikot-ikot ka daw sa rural China, ang buong nayon ay dumudulas pababa ng burol kapag umuulan. Ang buong lugar ng ilang probinsya tulad ng Guizhou at Guangxi Province ay karaniwang nasa ilalim ng tubig at magiging higanting mud pits. At muli sinasabi ng iba na maraming tao sa bansa ang hindi alam ang tungkol dito. Ayaw nilang malaman ng mga tao sa ibang lugar ng China kung gaano kalala ang pinsala. Ayon pa sa iba, kapag uhusgahan mo ang isang bansa, hindi dapat sa mga gusali, subalit sa pamamagitan ng drainage system. Ito mismo ang sabi ng ilang tao habang nakatingin sa baha na humahataw sa lansangan. Ang China ay talaga namang mahalaga at significant. Ito ay lupain ng shortcut at facade. At sabi ng iba, kinukulayan nila ng berde ang bundok para magmukhang malusog at malago ang mga ito. At sabi din ng iba, nagpapatakbo sila ng mga wind turbines kapag dumating ang mga official upang mag-inspection. Ang China ay hindi isang long-term planning country. At ayon sa iba, ito ay isang bansa na walang plano sa hinaharap. Ginagamit ito kung ano ang kaya nito at ginagamit ito ngayon. Mula sa pagsira ng karagatan sa mundo, gamit ang mga milisya ng pangingisda, pangangaso ng mga endangered species sa mundo, hanggang sa pagtatayo ng maraming coal plants, habang sinasabi sa buong mundo na kailangan nila itong ihinto. Ang paraan ng China sa pagharap sa bawat issue ay napakasimple, sipain ang lata sa kalsada. Patuloy na magtayo at sirain ang kapaligiran. At pagkatapos kapag naubusan ka na ng resources, i-imperialize ang ibang bansa tulad ng ginagawa nila sa Africa. At ayon sa iba, kung mayroon kang mapupulot na aral mula sa China, ito ay unang makahanap ng tuyong lupa. At pangalawa, hindi na lang namin sasabihin. Ang himala ng pag-unlad ng China ay mayroong halaga. At ang halaga na iyon ay ang iyong bansa ay maaaring literal na lamunin ng inang kalikasan. At ito ay mangyayari kapag masyadong matindi ang pakikitungo mo sa kanya.